Nangako ang Germany na magbibigay ng karagdagang sopistikadong drone sa Philippine Coast Guard para magamit sa kanilang operasyon sa pinag-aagawang karagatan sa West Philippine Sea, tiniyak ng bumibisitang German Foreign Minister na si Annalena Baerbock nitong Huwebes. Ginawa ni Baerbock ang katiyakan ng makaharap niya sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Foreign Secretary Enrique Manalo sa palasyo at nang maglaon sa araw ding iyon ay nagpahayag ang mga opisyal ng pagkabahala sa tumataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa pinagtatalunang mga daluyan ng tubig. Ang Philippine Coast Guard ay mayroon ng dalawang Trinity F ninety dagdag drone na ibinigay noong twenty twenty-two ng Germany sa pamamagitan ng German Corporation for International Cooperation. Ang karagdagang apat o higit pang mga unit, bahagi ng one hundred twenty-nine euros milyon, seven point nine na bilyong piso, na tulong mula sa gobyerno ng Germany, ay gagamitin sa mga operasyon ng Coast Guard sa West Philippine Sea, pagtugon sa mga kalamidad at mga operasyon ng relief, maritime surveillance para sa pagsugpo sa droga, at mga operasyong ilegal na pangingisda. Kasabay nito, magiging kapaki-pakinabang ito sa pagbibigay ng imahe para sa mga layunin ng reconnaissance at bumuo ng mga mapa na may mataas na resolution na nilayon para sa pagtatasa ng mabilis na pinsala sa pagtapon ng langis o isang mabilis na survey sa isang lugar ng interes para sa mga posibleng labag sa batas na pagkilos sa dagat. Sinabi ng German diplomat na ang paggamit ng China Coast Guard ng mga lasers at water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay isang pag-aalala, kahit para sa mga bansang European dahil ang ganitong mga peligrosong maniobra ay lumalabag sa mga karapatan at pagkakataon para sa pag-unlad ng ekonomiya ng iyong bansa at iba pang mga estado. Sa P C H headquarters, ipinaalam ni Baerbock sa mga Filipino Coast Guard officials Germany na mag-aalok ito ng concrete training programs para sa mga tauhan sa frontline na humaharap sa maritime harassment ng China. Ang Germany ay magiging masaya na suportahan ito at tumulong sa pagbuo ng tiwala, na mahalaga at makakatulong din na maiwasan ang pagdami sa ganitong paraan, sabi niya. Sinabi ni Admiral Ronnie Hill L. Gavin, P C G Commandant, na tinalakay sa kanya ng dayuhang diplomat ang kanilang karagdagang suporta para sa pagpapaunlad ng mga drone gayon din ang mga pagkakataon sa pagsasanay upang mapalawak ang kanilang mga kasanayan. Samantala, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Baerbock na plano niyang bumisita sa Berlin, Germany sa Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Mahigit animnapung libong Pilipino ang naninirahan sa Germany, karamihan ay nagtatrabaho sa sektor ng medikal at industriyang nakabase sa dagat.
Sa ibang balita, iimbestigahan ng Armed Forces of the Philippines, A F P, ang tangkang pagpapadala ng tatlumpu't siyam na milyong galon ng gasolina mula sa base militar ng U S sa Hawaii patungo sa isang commercial storage facility sa Subic. Sa isang panayam noong huling bahagi ng Huwebes, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Sabi niya ay nagsimula rin kami ng investigasyon, kaya handa kaming ipakita ang mga katotohanang nahukay namin tungkol sa pag-aangkat ng gasolina sa bansa. Hinimok ni Senador Maria Josefa Imelda, Imee Marcos ang A F P at ang Department of National Defense na ipaliwanag ang kargamento ng gasolina. Ang tatlumpu't siyam na milyong galon ay bahagi ng isandaan at apat na milyong galon ng panggatong ng militar mula sa Red Hill Underground Storage Facility, na pinapatakbo ng U S Navy sa Honolulu, Hawaii na dinadala ng isang commissioned tanker, Yosemite Trader, patungo sa Philippine Coastal Storage and Pipeline Corporation sa Subic. Noong Biyernes, sinabi ng Subic Bay Metropolitan Authority, S B M A, na namamahala sa Freeport, na hindi natuloy ang fuel transfer dahil nabigo ang Yosemite Trader na makakuha ng clearance mula sa gobyerno ng Pilipinas. Itinanggi ni Brawner na sangkot ang A F P sa pagpapadala ng gasolina. Ngunit nakita namin ang mga dokumento na sumusuporta sa pag-import o paglipat ng gasolina na ito sa bansa. Sinabi niya na mayroong mga ahensya ng gobyerno na kasangkot, ngunit hindi namin babanggitin kung ano ang mga ahensyang ito. Gayunpaman, kung sakaling maimbitahan kami sa isang investigasyon, handa kaming ipaliwanag ang aming panig. Sinabi niya na ang U S ay karaniwang humihingi ng pahintulot mula sa gobyerno upang dalhin ang mga kinakailangan sa logistic ng militar sa bansa. Ang mga direktang bagay, halimbawa, na pumapasok sa bansa ay binibigyan ng abiso sa sandatahang lakas, sabi ni Brawner. Nauna nang kinumpirma ng U S Embassy sa Manila ang paglipat ng gasolina sa Subic, isang dating base ng U S Navy, at idinagdag na dumaan ito sa mga tamang channel at logistics contract sa mga katapat ng Pilipinas. Sa isang pahayag noong Biyernes, sinabi ng Departamento ng Depensa na ang paglipat ng gasolina ay bahagi ng regular na komersyal na transaksyon sa pagitan ng gobyerno ng U S at ng mga kumpanya ng Pilipinas. Sinabi ni Marcos na ang hindi maipaliwanag na katahimikan ng Washington at Manila sa kargamento ng gasolina ay nagtaas lamang ng mga hinala tungkol sa prepositioning ng mga supply ng militar sa bansa sa gitna ng mga hula ng isang digmaan sa pagitan ng China at U S sa Taiwan. Sinabi niya na ang Subic ay hindi isang E D C A, Enhanced Defense Cooperation Agreement, site, kaya saan sa teritoryo ng Pilipinas itatabi ang milyon-milyong galon ng langis.
Ilang base militar ng Pilipinas ang itinalaga bilang EDCA site kung saan maaaring mag-imbak ang militar ng U S ng mga bala at iba pang kagamitan at payag ang maglagay ng mga tropa sa isang rotation basis. Sinabi ng S B M A sa isang pahayag na sa umaga na nakatakdang dumating ang tanker sa Subic, ang ahente ng barko na si Parsh Marine ay hiniling na kanselahin ang entry clearance ng barko dahil hindi ito nakakuha ng diplomatic clearance mula sa Kagawaran of Foreign Affairs. Ang Yosemite Trader ay hindi nakapasok sa tubig ng Subic Bay at hindi nakapag-discharge ng kanyang mga kargamento sa storage facility, gaya ng naunang iniulat ng U S Embassy at ilang media outlets, sabi ng S B M A. Sinabi ni Marcos na ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at U S ay hindi lisensya para iwanan ang mamamayang Pilipino sa dilim. Ito ay hindi lamang isyu ng patakarang panlabas kundi ng soberanya ng Pilipinas, maging ang kaligtasan sa kapaligiran. Mas mabuting magkaroon ng malinaw na paliwanag ang gobyerno para dito. At kung nagustuhan mo ang ganitong topic ay paki-subscribe, like and share po.